Paano ba mag-input ng cassas sa S T L application? Siguraduhin lamang na naiset ng tama ang oras na nailagay nyo sa bawat taya. Tanungin kung anong oras ng draw ang napili. Ang oras ng draw para sa S T L pares ay ang mga sumusunod: eleven A M, four P M, and nine P M. Sa example na to, ang napili ng mananaya ay oras ng alas nuwebe ng gabi at ang taya niya ay cassas. Una, bilangin natin kung ilang numero ang napili ng mananaya. Simula sa itaas pababa, makikita ito sa kaliwang bahagi. Dito makikita ang mga numerong napili ng mananaya. Ang mga numero ay trentay singko, trentay dos, bente, uno, bente dos, at disee otso. Ito ay anim na numerong magkakapatong at para mailagay ito sa device, kailangan kong piliin ang gamecode na six C forty, ibig sabihin ay six digit cassas ng one to forty na bola. Tandaan, ang gamecode ay six C forty. Una, iset ang time sa alas nuwebe or sa oras na napili ng mananaya. Pangalawa naman, iset ang gamecode sa six C forty or ibig sabihin ay six digit cassas ng one to forty na bola. Kapag na-iset na, pwede nang ilagay ang mga numero magsimula sa itaas pababa. Ang pag-input nito sa device ay magsisimula naman sa kaliwa papuntang kanan. Ang mga numero ay trentay singko, trentay dos, bente, uno, bente dos, at disee otso. Kapag tama ang mga numero, tignan ang pangalawang linya sa ibaba. Dito ilalagay ang presyo ng taya. Ang halagang napili ng mananaya ay otsenta pesos or eighty pesos. Kapag napilapan na lahat, i-click lang ang add button at mapupunta na ito sa ibaba. Kasabay nito, pwede na i-click ang print para maglabas ng ticket. Paalala pala, pwede tayong kumuha ng cassas at ang minimum na bilang sa loob ng postura ay tatlo at ang maximum naman na bilang ay hanggang anim. Ibig sabihin nito, kung tatlo ang numero sa loob, ang gagamitin natin na gamecode ay three C forty or three digit cassas. Kung apat naman, four C forty or four digit cassas. Kung lima naman ay five C forty or five digit cassas. Ang pang-anim naman ay six C cassas or katulad sa halimbawa natin kanina na six C forty. Lagi po nating tatandaan, nag-iiba-iba ang gamecode depende sa kung ilang numero ang nasa loob ng postura.